Up, up, up na. 5, 6, 7, go. Up, up, up. Down, down, down. Left, left, left. Right, right, right. Forward, forward, forward. Backward, backward, backward. Yay! We did it!
For today's video ay ipapakita ko sa inyo kung paano mag-send ng parcel dito sa UK. At of course, before yan, nakikita nyo naman are, kailangan ko munang laruin itong aking Junakis. Kailangan ko siyang pagurin ng bonggang-bongga kaya araw-araw talaga nag-iisip ng mga activity na kailangan niyang gawin para mahasa yung kanyang brain. Kaya mind game ka tao, tingnan mo naman ang anak ko, mas magaling pang mag-split sa akin, Diyos ko doy. Ayan, ewan ko ba itong sa batang ito, hindi nauubusan ng energy, napaka-hyper. Kaya ayan, before siya maubusan ng energy, ako naman ay nakailang beses na akong pahinga, siya wala. Yan, but anyways, malapit na yan yung kanyang sleeping time. Once na oras na ng kanyang pagtulog, ay ibibigay ko na yan sa kanyang daddy kasi si daddy niya ang magpapatulog sa kanya. Kaya for now, tulungan niyo muna akong pagurin itong aking Junakis para naman at tayo ay makaalis na. At ayan na nga sa wakas, nakatulog na rin ang ating Junakis. Kaya ayan, nag-umpisa na akong balutin yung mga order sa akin. At kinukunan ko siya ng hangin para hindi masyadong bulky. Ayan, at nag-ready na din ako. Sobrang napakalamig sa labas. Kaya kailangan talaga natin na magdoble-doble ng damit. Kaya ayan, nakadalawang layer ako dyan. Plus yung jacket pa na, ayan, yung ano, makapal na jacket para naman sa hangin at saka hindi tayo talaga lamigin. Lalakarin ko lang yung shop, 15 minutes walk kasi sayang din naman yung bayad sa taxi. Ang mahal ng singil ng taxi. Kaya ayan, for the walk na lang muna tayo for today. And ayan, ito na nga tayo sa labas. Tingnan nyo naman, makulimlim. Sobrang depressing talaga ng weather dito sa UK. Ewan ko ba, bakit ganito ang weather dito sa planetang ito. At ayan, tingnan nyo. Sobrang tahimik. Wala akong taong nakikita kasi sino ba namang gustong maglakad sa ganitong weather? Apakalamig na. Wala pang araw, di ba? Oh, ayan. Yang paa ko, hindi nyo alam, merong bali pa yan. Buti na nga lang ngayon nakakalakad-lakad na ako. Pero nung last 2 weeks, hindi talaga ako nakalakad-lakad na. At ito na nga, sa wakas, nandito na tayo sa center. Ang ganda ng kanilang tunay na Christmas tree, tunay na puno. At ito na nga, nandito na din tayo sa shop. Malapit na tayo doon sa InPost, kung saan natin ihulog ang ating parcel. Ayan, nakikita nyo yan. Ayan sa gilid na naka parang pinto. Diyan natin ihulog yung ating padala. Ganito lang kasimple dito. Wala nang mga keme-keme. Yan, i-press mo lang yan to start, return, or send parcel, or collect parcel. Yan, i-click mo lang kung saan gusto mo dyan. Lagay mo din yung barcode or i-scan mo. Pwede mo rin scan. Pero ako kasi nagvi-video ako kaya Lagay ko na lang yung code. At ayan, confirm. At saka, ayan, tapos mag-o-open na yan ang locker. Ilagay mo yung parcel mo doon sa locker, siraduhin mo, and then i-confirm mo na all done. Finish. Ayan. And then, ayun na. Tapos na. Tsaka may magmi-message sa'yo yan na confirmation na nasend na yung parcel mo. Ayan lang. Walang daming stress ang pag-send ng parcel dito. At ayan, after doon, kailangan din natin pumunta kasi nandito na naman tayo sa shop. Bili na lang tayo ng mga kailangan din natin sa bahay. Ayan, tinapay kasi laging fresh everyday. Of course, fruits. Tapos lagi pag pumupunta kami ng shop ni Mr., lagi talaga kami dito sa reduced price. Pumupunta kasi baka may mga, alam mo yun, mga kailangan namin. Tapos, ano na, mas naka-reduce na yung price. Sa ngayon, wala akong may napili. Kaya, wag na muna. Ayan. At ito, dito sa chocolate section, pag mostly ng mga Pilipina dito, kasi mura kasi dito sa Lidl, dito kami bumibili ng mga chocolates na pinapadala namin sa Pinas. Ayan, sa wakas, tapos na tayo mamili, kaya magbabayad na tayo at uwi na agad. And pag uwi ko, yan, naabutan ko si Mr. na naglilinis. Kaya, ayan na lang muna for today's video. Bye-bye!